They can join but cannot win. Ito pala ang matinding sekreto ni Anne Jakrajutatip sa kanyang mga pagbabagong ginawa sa Miss Universe para sa isinusulong niyang inclusivity ng Miss Universe Organization, at ito ay ayon mismo sa kanya. Trending nga ngayon sa social media ang video ni Anne Jakrajutatip with some of his partnerships, in a private meeting, kung saan pinag-uusapan nila ang tungkol sa bagong rules allowing mothers, married or divorced women, plus-size women and older ones, at ayon nga sa kanila.
They can compete like, but we just put the policy up that we have social inclusion.
That's very
Yeah, social inclusion, and those people
I like that way of thinking.
You live with me, I'm a part of your organization, then what now? Here I am, you are our members.
Yeah, respect and inclusion.
And also, I have to tell you, that idea that you mentioned is very powerful also to have, because in this tour, we are creating, if we open these opportunities that you are telling, we also want to have girls that like fashion, even though they can compete or they cannot win, but we can have like a cast for models of all different colors, sizes, whatever. So we are working also to commercialize that kind of thing in an agency, like Miss Universe, all agency.
I think that they have your size to you. The contestant, very big size.
Yeah.
So what you do with 32, 33 contestants or the candidates in the reality show, we make them all diverse
Yeah.
Yes.
Different, different.
Different.
So they feel
People will talk about it.
The audience will feel included.
Exactly.
They feel included. Yes.
Can identify themselves with the
You already know who's the winner. But they're part of the show. Yeah, so many shows here, 30 episodes, 30 episodes. Marketing is a strategy behind the product sales. They might not understand. That's why I say go for it. Unlimited. Peter approach. Mother, divorced women, married women, trans women, just go for it. And people just really buzz about it. They feel relevant all the time. But at the end, they accept it.
The people love
Yeah. And light you up also because you feel like, oh, I can be at the end. You see, give you inspiration, give you hope. But it's all about the judges. Yeah.
That you feel so inclusive about it. You feel you be part of it. When we launch the products like this, they can come to the store without feeling being Alienated.
Excluded.
Platform, product, 360 years, they just be patient.
Yeah.
That's it. Thank you. Thank you, no problem. You build a marketing for us for a long time. Thank you. Bye bye. Thank you.
Not anymore.
And then we do the platform. The platform we call female empowerment. What else can be?
Female empowerment.
Female empowerment. What else is better than this? Because you feel so empowered. So when you do your reality show, you have to empower them. That they are together in one house. You know, older generation, 40, 50 years old, just come in and inner beauty. And she's just so beautiful inside out. But of course, you just saying physically she might not be able to be. But part
Ngayon na nabulgar na ang kanilang sekreto, paano na ngayon ang mga bansa na nagpanalo ng may anak gaya ni Miss Venezuela 2024 Ileana Marquez, who is also a mother, at ang kauna-unahan sa kanila, hindi katakataka kung bakit siya ang ipinanalo, dahil una, hawig na hawig niya ang present Miss Universe winner na si Sheynnis Palacios, at pangalawa, magiging maingay ang pangalan niya sa social media dahil pag-uusapan siya bilang first mother sent by Venezuela as a representative in Miss Universe. Ano na kaya ang nararamdaman ngayon ng National Director ng Venezuela matapos malaman na maaari lamang silang makilahok, ngunit hindi magkakaroon ng chance na manalo? At ang pag-set ng new rules ay para lamang maiparamdam sa lahat na pasok sila, at part sila ng Miss Universe, but in reality, they're not, at peke ang inclusivity na pinopromote ni Anne Jakrajutatip. Ang pakonsuelo niya ay ang sinasabing Miss Universe reality show kung saan ilalagay di umano ang mga candidates who belong to those categories na mga may anak, may asawa or divorced, plus size, at mga oldies na, with 13 episodes. Ngunit kung paano ito sisimulan at paanong ipapasok dito ang mga Miss Universe candidates from that said categories, ay hindi naman binigyan ng linaw sa video, at ano ang magiging role ng mananalo sa nasabing reality show. At paano naman ang magiging role ng Miss Universe winner, kung busy sila sa reality show, it's pure business na nga ba ang Miss Universe organization at wala na itong focus sa totoong kahulugan ng women empowerment, at paano na ang mga charity organizations na sinusuportahan ng Miss Universe mula pa noong bago pa bilhin ni Anne Jakrajutatip ang Miss Universe, mababalewala na nga ba ang lahat? Sa kabilang banda, naglabas ng statement ang Miss Universe organization denying the allegations. Ayon sa kanilang post, Miss Universe organization stands strong in upholding values of inclusion, transparency, and integrity, at tinawag pang misinformation and attempts to smear the Miss Universe organization. We reaffirm our unwavering commitment to the core values we have diligently defended over the years. The Miss Universe organization has worked tirelessly to promote inclusion, transparency and integrity,
And we will not be swayed by unfounded allegations. Ito ng unang bahagi lamang ng mahabang statement ng Miss Universe Organization to clear out their name at manindigang may integridad pa rin ang organization, ngunit maliwanag ang kanyang sinabi sa video na peke ang inclusivity at pinapaasa lamang ang sinumang sasali sa ganoong category, dahil ang Miss Universe pipili lamang ng mananalo based on its old and established standards na dalaga, sexy, maganda at hindi tatanda pa sa 28 years old. Ang biglang paglabas ng scandal ni Anne Jakrajutatip ay maituturing na karma sa ginawa niyang paglalabas ng katotohanan na tinanggal at hindi nag-resign sina Paula Shugart at Amy Rich. May pangalang iniingatan ang dalawang ito, lalo na sa larangan ng beauty pageant, pero basta na lang na sinabihan niya ng corrupt at tamad at walang respeto sa boss kaya niya tinanggal, na pwede naman nilang pag-usapan in private, not to disclose in social media.
Anong masasabi mo rito? Please comment down below. Please like and subscribe. Thank you.